Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap uh, via Zoom si uh, Bukidnon second District Representative at siya rin pong uh, chairman ng uh, Committee on Government Reorganization at Vice Chairman ng Committee on Justice, si Congressman John Keith, Attorney John Flores. Kong Flores, good morning po. Jon Ibanez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good, good morning po. Good morning po sa lahat ng mga listeners niyo po.
Opo, mukhang mas matanda pa ako sa iyo, Congressman uh, Flores. <laughs> Anyway, unang-una sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataon sa isang uh, umagang uh, holiday. Buti pa sila, holiday.
Yes, sir. Ah.
<laughs> Napagbigyan niyo po kami. Uh, unang-una sa lahat, ano po ang kahalagahan nitong uh, kapapasalamang po, ano? Uh, third and final reading?
Yes, sir. Ah, kakapasa lang sa third reading sa House po.
Apo, uh, ang House Bill ten six nine one o yung Prohibiting and Penalizing the Unauthorized Practice of Law and Other Related Acts. Tama po, Kong?
Opo, ten nine six, ten six nine one.
Alright.
Yes, sir.
Apo, ano po ang kahalagahan nito at uh, tama po ba ang timing, napapanahon ba ang timing ng pagkakapasa nitong uh, panukalang ito, Congressman Flores?
Ah, sir, matagal na pong uh, hinihingi ito ng mga membro ng uh, Philippine Bar, no? Kasi ang dami ng uh, nagpapanggap na abogado dyan na nagre-render naman ng services to other people.
Mm-hmm.
And uh, ang ending po is either peke yung mga papeles na nakukuha nila or hindi sila nakakakuha ng tamang uh, representation kung may court action po.
Mm-hmm.
So, yeah, that's why na ang mga miyembro po mismo ng Philippine Bar ang nag-request na ito po ay i-file sa Kongreso.
Mm-hmm. At uh, dahil po sa pagkakapasa sa third and final reading, kumbaga, ang meron po ba itong counterpart bill sa Senado? Kong?
Ah, uh, yun po ang inaantay namin kung uh, a-actionan din po ba ng Senado. I hope they do.
Mm. Mm-hmm.
Kasi sa sobrang dami pong mga instances na naririnig natin na may mga nagpapanggap na abogado, may nagnonotaryo na mga peking uh, dokumento or something like that.
Mm-hmm.
Now, I think it's a uh, high time na mapapasa po itong uh, uh, law na ito.
Apo, kung sakasakali pong lumusot din po ito sa Senado, ito po ilalagdaan ng uh, Pangulo kung hindi niya i-veto. Nasa ano po ang timetable nito?
Opo.
More or less ilang buwan po ito?
Uh, hopefully, we have a few more months, no, sa nineteenth Congress kasi nga election year, so magpe-prepare na for election to mga senador by February of twenty twenty-five.
Aha.
So I'm hoping na after the budget, kung uh, siguro they see the need also na kailangan itong ipasa, hopefully na a-actionan din po nila yung uh, counterpart version din ng uh, Senate po.
Oo nga, eh. And speaking of budget, yun po ang uh, kinakailangan tapusin natin sa lalong madaling panahon. Tama po?
Yes, sir. Uh, that's uh, the focus ng House ngayon. No, na they're hoping na mapasa nila before the recess uh, at the end of September or early part of October.
Mm. Apo. Sakali pong ganap na maging isang batas, ano po ang mga penalty nito, uh, Congressman Flores?
Uh, may imprisonment po na up to eight years, no? And uh, fine from one hundred thousand to five million pesos po yung uh, unauthorized practice of law. No, uh, pati yung pagnonotaryo po na illegal din po na sa mga taong nagpapanggap na notary public, uh, may, may, may similar penalties din po.
May, mm. May first and second and third offense po ba? Rep?
Ah, uh, no, isa lang. Ah, kahit, uh, kahit, <laughs> kahit nga po napapakilala lang na isang abogado is already considered as unauthorized practice of law.
Isa lang. Ooh. Alright, naobserbahan ko po nung ako'y nagpapagawa ng mga papanotaryo, ang ginagawa po, tatatakan ng pangalan ng abogado, may taong pipirma, tapos seselyuhan.
Ah. Ah.
Yun po ba legal?
Ah. Well, <laughs> supposedly dapat nandun yung abogado mismo eh. Na ang uh, isa sa, although hindi yan covered sa bill kasi sa Supreme Court na po yan, na ang pag-penalize sa mga abogado na nagnotaryo na yung secretary na lang po ang pinapanotaryo <laughs> minsan.
Aha. Aha. Opo.
Ah, di ba? So marami dyan, lalo na sa may mga city hall, near near city halls, no?
Hmm.
Daming uh, mga notary pub.
Namumutiktik yan eh. Opo, namumutiktik yan sa area na yan eh.
Ano po?
And at the same time, ang binabanggit naman nila, with your indulgence, ikaw rin po isa kang abogado, Congressman Flores, ang importante naman daw po doon yung selyo.
Oo.
Basta nakita yung selyo at nakapa mo, legal na raw po yun. <laughs> Tama po ba?
No, hindi po, hindi po. No? Dapat po yung abogado mismo kasi una, parang uh, sinicertify niya yung document.
<laughs>
Eh. Eh, kaya nga siya naging uh, notary public para at least may value po yung uh, no, do, na paglagda niya, no?
Apo. Mm-hmm.
Or paglagay ng signature niya sa anong document na dumadaan sa opisina niya.
Apo. Okay. Uh, napapanahon rin lang, ano, Congressman Flores, with your indulgence, unauthorized practice of law. Meron din tayong mga sinasabing totoong abogado na sa pagkakataong ito, eh, may mga nagsasabing mukhang nagsisinungaling na para mailigtas yung kanilang uh, kliyente. Sa pagkakataon pong naging liar na ang lawyer, pasok po ba dito sa panukala nyo?
Ah, uh, ito po ay para lang po sa mga hindi abogado, no?
Ah, okay.
Pero para sa mga abogado naman po na nagsisinungaling, eh, yan po ay under the Office of the Supreme Court na po. Sila po yung nag uh, penalize po ng mga abogadong nagsisinungaling.
Mm-hmm.
Kasi supposedly, all lawyers took an oath uh, not to lie po, no? Na hindi sila papayag na may mga mali po or na sinungaling na ginagawa ng either by themselves or yung mga kliyente nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo. Mm-hmm. Eh, yung po bang tipong, uh, tawag dito, uh, example, ako, abogado de Campanilla ako. For example lang ha, Attorney uh, Flores.
Opo. Opo.
Eh, ang lahat po ng pumapasok na kliyente sa akin eh, puro alanganin, puro maimpluwensya, at puro ika nga'y eh, kayang ibigay yung suportang pinansyal para maipagtanggol ako. Karapatan po, sabi nila, lahat ng tao may karapatan para sa abogado. Pero kung ako po ba isang abogadong, yun na lang talaga ang talagang nakikita ng taong bayan sa akin na tinatanggap ko na mula sa pinaka matataas na tao at pinaka maimpluwensya, yun lang ang nahahawakan kong kaso. Pwede ba natin questionin?
Ah, hindi po eh. Kasi lahat po nangangailangan ng representation. Kahit na alam niyo po na guilty po yung kliyente, for as long as uh, they need representation, ay bibigyan po dapat ng isang abogado ng tamang representation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hanggang doon lang din po. Hindi dapat uh, ang isang abogado maging party sa pagsisinungaling o paggagawa ng uh, mga pinagbabawal na mga uh, gawain po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh kasi parang ang lumalabas po, Congressman Flores, ha? Correct me if I'm wrong, excuse my word, ha? Mukhang sabi nila, pang mayayaman lang daw ang batas ang uh, kapangyarihan at ang uh, ikangay ang uh, batas dito sa Pilipinas, attorney. Ah, kung congressman.
Ah, tama po kayo. Unfortunately, yan na po nang nagiging parang reputation, no, ng, ng mga abogado and ang uh, pagtingin po ng justice system natin na dapat mayaman ka o may impluwensya para maipanalo yung kaso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, we're hoping po na little by little po mako-correct po yung perception na yan. Kasi hindi naman po uh, lahat ng abogado ay, uh, ay ganon, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, ang ano lang is like sometimes talaga yung mga may pera ay nakaka-afford po ng uh, yung magagaling or uh, masisipag ng mga law offices. Kaya that's why they get good representation.
Mm-hmm. Mm, isa na lang pong uh, ka-follow-up question, uh, Congressman Flores. Tama po ba na the more na mahirap ang uh, kaso ng kliyente, the more na malaki ang acceptance fee? <laughs> Okay lang kung huwag niyo na sagutin.
Well, may, may ano po, may, may punto po kayo kasi una, titingnan din na ng abogado eh, ano bang trabaho dito, di ba?
<laughs> Uh-huh.
Like how long do I have to to invest, no?
Apo.
Ilang time or ilang uh, oras ba ako magre-research nito?
Mm.
Kaya the more the difficulty, uh, the degree of difficulty sa kaso po, uh, natural po, parang tataas din po yung uh, requirement ng uh, <laughs> abogado sa acceptance fee at saka other fees that will be involved.
Mm. Parang gymnastics at swimming din po pala yan, ano? May uh, ano, yung difficulty, di ba?
<laughs>
<laughs> Alright.
Opo, opo.
Opo, balikan natin. Uh, may, may karapatan po ba o hindi po ba bawal sa abogado tumanggi ng kaso?
Uh, supposedly, hindi. Hindi siya dapat pwedeng uh, tumanggi, no, sa isang kaso.
Aha. Okay.
But of course, uh, he can also decline to accept a case po. Kung sa tingin niya is uh, may conflict of interest siya or sa tingin niya is ayaw niyang tanggapin yung kaso because of uh, siguro conflict in uh, his moral uh, code po.
Mm.
No? Uh, may, may mga ganun din naman po na abogado na who can decline po the services or the, the, the client.
Mm-hmm. Alright. Conflict, apo. Conflict of interest at saka morality issue.
Yes, sir.
Parang ang bigat nun, attorney, ha? Ah, Congressman.
Apa. <laughs>
<laughs> Alright, balik tayo. Uh, mga, uh, ilang mga questions pa. So, ibig niyo po bang sabihin, uh, upon maging uh, ika nga'y uh, batganap ng batas itong panukala mong ito, uh, Congressman Flores, eh, uh, mababawasan na yung mga makikita nating namumutiktik na mga notary public dyan. <laughs> Dahil <laughs> magiging mas mahigpit na kayo. <laughs>
Sigurado ako mababawasan yung mga peking abogado. Pero yung mga legitimate na abogado na may opisina malapit sa City Hall po, they will continue to thrive po for as long as hindi naman po uh, siguro magiging strict yung Supreme Court as far as uh, yung the physical presence of the lawyer is concerned.
Alright. Mm.
Kasi nga, uh, ang mga nangyayari dyan, kahit di ba, parang isang, minsan table lang eh, na, <laughs> na nakikita mo, di ba?
Apo. Ah, actually, ganun po. Computer. Dati typewriter, ngayon computer, tsaka printer, tsaka yung kanilang stamp pad.
Oo, ah, di ba? Table lang, computer, uh, parang kunwari, pinasok at pinirmahan ng abogado, paglabas may signature na sa abogado, <laughs> naka-attach siya sa, sa dokumento.
Apo. <laughs> Isa pang... <laughs> Opo, isa pa, Kong, ah, yung po bang nag-aaral ng law, pumasa pero hindi nakapag-bar, pwede siyang maggawa ng ano, ah, notary public or something na may, bawal din.
Ay, bawal po yan. That's, that's one of the things na pinapinapabawal po dito sa bill na to.
Mm.
No? Kung hindi ka abogado, hindi ka member of the Philippine Bar, and pina-, pinipresenta mo, no, ang sarili mo as a such, as a member of the Philippine Bar, yan po ang isa sa mga pinagbabawal po dito sa House Bill number ten six nine one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apa. Congressman, napakarami na po nating batas. Ang problema natin yung uh, maayos na pagpapatupad nito. Hindi po ba ito madadagdag sa listahan ng napakagandang batas pero hindi naman po nakalulusot at hindi po napapatupad ng maayos?
Unang-una po, I couldn't agree with you more, sir, na marami tayong batas na hindi lang po nai-implement ng uh, maayos. Pero I believe na ito po, ito, if this will come into law, na mai-implement to ng maayos. Kasi nga, yung mga abogado na mismo po ang mag, uh, mag, uh, pupursige na ito ay i-implement.
Apo. Apo.
Kasi nga, ayaw nila na may mga dokumentong umiikot dyan na hindi naman abogado ang gumawa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayaw nila na may mga pumupunta sa korte, nagre-represent ng clients na nagkukunwaring abogado, and they cannot give the proper representation to the clients din. Yeah, that's why ang mga first uh, na may interest dito po sa, sa bill na to is yung mga abogado mismo.
Alright. Baka may karagdagan ka po pong mensahe, uh, Congressman Flores. Go ahead. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Ay, wala na po. Anyway, I hope that uh, na-enjoy ng lahat ang long, long weekend na to. Uh, good morning po. Good morning sa lahat.
<laughs> At ako po yung umaasa na Sa mga susunod na pagkakataon, bukas po ang himpilan at palatuntunan ito para sa update. Hindi man po dyan sa inyong panukalang batas, kundi sa mga nangyayari po sa mababang kapulungan. Thank you po, Congressman. Good morning.
Okay. Thank you po.
Alright. Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si uh, Bukidnon, second District Representative John Keith, Attorney John Flores, Chairman ng Committee on Government Organi- Reorganization at Vice Chairman po ng House Committee on Justice. At siya pong author ng House Bill ten six nine one, Prohibiting and Penalizing the Unauthorized Practice of Law and Other Related Acts. Ang haba nun, ha? Oh, doon sa mga astang uh, abogado at saka yung mga attorney no case dyan, ha? Ha? Mag-isip-isip na kayo, ha? Dahil pag naging uh, ganap ng batas to, kayo rin. Oras!